Bagong tambayan ang napuntahan ko sa Biñan, Laguna. Dahil dito nga eh nakapag food trip ako ng kanilang local tomahawk na swak sa budget nyo. Meron din silang flying noodles, pinatayong manok na inaapoyan, sinigang na baboy na masarap higupi-gupi ng sabaw at madami pang iba. Resto bar nga pala to guys, pwedeng mag food trip at pwede rin mag-inom. At kung hindi ka naman nagiinom, eh meron sila ditong drinks na siguradong magugustuhan mo. Grabe, pang 5-star hotel ang mga pagkain nila dito pero tabing kalsada lang sila guys. Eto nga pala ang Janna's Place. Search nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Maganda ang ambience ng Janna's Place kaya makakapag food trip kayo dito ng maayos. May live band din sila dito tuwing gabi kaya habang kumakain ka, eh makakarinig ka rin ng mga magagandang kanta dito. At pwede ka makijamming sa kanila tulad na lang ni Ewik Mukbang na napakagaling kumanta.
Ang galing mo, Boss Ewik!
Grabe, talagang nag-enjoy kami dito. At kung gusto mo naman mag-enjoy palalo, eh may bar din sila dito. Eto nga pala ang Shock X. Papasok pa nga lang sa loob, eh ang dami ng ilaw. Pagpasok mo naman sa loob, eh siguradong hindi ka pagpapawisan dito dahil naka-aircon na. So paano? Food trip na tayo. At dito nga eh pumwesto na ako at order na ako na makakain ko. Medyo dinadama na ni Boss Ewik ang magandang kanta dito eh. So guys, nandito nga pala kami sa may Janna's Place dito sa may Biñan, Laguna. Bali resto bar nga pala to, no? Pwede mag food trip at pwede mag-inom. Tignan nyo guys, mura lang to kanilang grilled pork chop. Pero grabe oh. Ang sarap pang Instagram. Diba? Tikman nga natin pare. Tikman natin. Sarap ng pagkaluto. Meron din siya ditong sausawan guys, eh no. Pero kung gusto mo ng medyo maanghang, meron siya dito ano, chili garlic. Ito. Ano to? Nakakain ba to?
Nakakain yan, tol.
Ha? <laughs> Nga. Sarap ng mga pagkain dito guys ha. Panalo. Ito naman yung kanilang flying noodles guys. Eh no, first time ko na makakatikim na ito. Tikman nga natin. Ito yung kanya sauce. Bubuhos natin yan dito. Wow. Sarap ng sauce niya guys ha. Yummy. Kung gusto nyo naman humigop ng mainit na sabaw guys, mayroon din sila ditong sinigang. You know, sinigang pare. Grabe, tikman natin to. You know, may taba pa oh. Buhos natin yan dito.
Tikman natin pare. Sinigang. Yan. Sheesh. Guys, nako sigurado magugustuhan nyo lasa ng sinigang nila. Sakto lang yung asim. Tikman din natin itong ano. Ito yung umaapoy na manok kanina. Tikman natin pare. Chicken wings. Matamis-tamis yung manok nila. Sarap, sarap ng flavor. First time ko lang din makatikim ng ganitong pagkain guys. Oh. Ito daw yung kung tawagin ay happy noodles. Diba? Tikman nga natin ito. Meron siyang egg dito. Yan, tikman nga natin to. Ito yung noodles oh. Oh. Ang sarap ng lasa niya guys. Malapit sa lasa ng paborito natin pancit canton. Ang sarap.
Yun oh.
Ang sarap ng sauce. Hindi ko alam kung tama tong ginawa kong pagkain nito. Halu-haluin to pero nako. Kung gusto nyo kumain ng mga kakaibang mga pagkain, dito na kayo sa may Janna's Place dito sa Biñan, Laguna. Diba? Search nyo na sa Google Map. Ayun oh. Pumunta na kayo.
Ang sarap. Wow. Yun oh. Uy. Okay ito ah.
Meron din pala silang branch sa Lumban, Laguna. Kaya sa mga taga Lumban, Laguna dyan, eh subukan nyo na dito sa Janna's Place.